Hello mga guys, good afternoon. Andito tayo sa ating panibagong vlog mga guys. Ayun mga guys, so dami mga prutas dito mga guys, oh, may saging. Tapos yun mga guys, oh, may mangga doon, oh, lalaki. Yan, aakyatin na naman yun mga guys. Yan, kita niyo mga guys, ang daming bunga oh. Yan, ganyan dito sa Zambales mga guys, sobrang daming bunga. Ayan, ito pa mga guys, oh. Ito, ito ano mga guys, kasi Indian Mango yan mga guys. Ayan, Indian Mango. Ay, kalabaw pala yan. Ayan, malapit nang sungkitin mga guys. Yan, may mga bunga yan mga guys. Yan, tapos hanap pa tayo mga guys. Yung mga ano, ayan dun mga guys, oh. Yun. Yan mga guys. Ito yung bubong mga guys ng ano. Yung binili ko. Ako lang mag-isa nagbubong nito mga guys. Ayan po. Hindi pa tapos. Ayan. Ah, mayroon pang luna. Tapos dito mga guys sa bubong, makikita natin yung mga saging. Ayan po mga guys. Oh. Ayan oh, laki. Yan. Lalaki mga guys oh. At ay mga guys, ang dami oh. Oh, di ba? Pag ito mga guys, pag ano, pag, pag tuloy-tuloy yung ah, pag ano, sunod-sunod yan sila mga guys. Ayan pa oh, ang dami. Uy, may puso na rin pala. Ilang buwan lang yan mga guys oh. Ang dami mga saging dito mga guys. Kaso meron buto yan mga guys. May tagdadalawang buto bawat isang ano. Tapos dito yung mga mangga. Yan. Yan mga guys oh. Ayan oh, mangga mga guys oh. Kunti lang ngayon. Pero ayun, may hinog na. Ayun mga guys, may hinog na oh. Ya, mano-mano ba na. Doon sa taas, meron din. Maraming mga mangga rito sa Zambales mga guys. Paikot. Kaya ang dumi ng bubong mga guys oh. Yan. Ito yung avocado, pinutol ko mga guys. Ayan, may tao dito mga guys, mga guys oh. Ayan oh. Yan, Pilam yan mga guys. Kay, ano yung kaibigan ko, Pilam. Si Jan Jan na Pilam. Andito ko sa bubong mga guys. Dito sa bubong mga guys. Yan. Sa amin walang ano, nakapali na ano, nakapaligid na puno, ay na ano, nakatutok na puno. Pero dito sa gilid marami. Yan.
Kita niyo man mga guys. Kahit pa paano, mayroon mga makain-kain ng mga prutas. Ito lang mga guys, daming langgam kasi dito eh. Pero kaya ng pagtiyagaan, akyatin. Kukunti lang bunga ngayon. Ayan. Daming puno dito mga guys. O, di ba? Ayan, ganun dito ang buhay namin mga guys. Ang linis na dito mga guys. Ang linis sa baba. Binakura na rin. Ayan. Mga saging-saging mga guys. Ayun, ayun doon ng bundok mga guys. Oh. Ang daming bundok dito mga guys. Ayan, dami mga lalaki ng mga puno mga guys. Ayun. Dito talaga mga guys, magsawa ka sa kakain ng mangga. Yan, magsawa ka talaga mga guys. Sobrang daming mangga rito. Yan mga guys. Pero dito mga guys talaga, malapit na to eh. Ilang araw na lang yan. Lalaki niyan mga guys. Sobrang laki niyan. Oh. Saging. Tapos dun talaga mga guys, saging. Tapos ayun pa mga guys, saging. Tapos andun pa mga guys, so saging pa rin yan. O, di ba? Ito yung tinatawag na mga saging-saging. Ayan. Uy. Umuga-uga mga guys. Kulang sa tix crew. Ayan. Ito yung pinaghirapan ko mga guys. Inutang ko talaga yan para magkaroon ng bubong. Kasi yan mga guys, oh, kinakalawang na. Puro butas-butas. Ayan ang ating mga saging. Okay mga guys, bye-bye muna. At ako'y mag-upload lamang. Maraming salamat. I love you all mga guys. Bye-bye.